Magandang buhay! Meron talaga pong nagnanais at nagtutulong-tulong para igupo ang ating presidente. Ano po? Pero ano kaya mangyari, ano? Manatili kaya sa presidente, no? Hanggang 2020, yamang may mga ganyan nagnanais talaga, tutulong-tulong sila para ibagsak ang ating Pangulo. So ito ngayon ang inyong lola, si Lola Madam. At kung hindi ko pa kayo <laughs> subscriber, mag-subscribe na po kayo. Ano po, mag-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe and press the notification bell. Yan po kasi yung kanina sa aming pong pananalangin, eh, yan po yung mga sinasabi ng Panginoon. At makinig po kayong mabuti kasi ito po ay dapat natin ipanalangin sabay-sabay o sama-sama natin ipanalangin para po sa kapakanan ng ating minamahal na bansa. Kaya po ang Diyos ang nakakaalam kung ano yung mga nangyayari sa bansa natin, kaya patuloy nating hingin sa kanyang ano po, masasabi, no po, at ano ang kanyang gagawin. So kaninang hapon, ngayon po ay January 22, 2025 at 4 to 6 p.m. kami po ay nagpe-pray. Ito po sabi ng Panginoon during our listening time. Sabi niya, "Anak, nais ko magpatuloy ka sa iyong ginagawang pagsuporta sa inyong pamahalaan sa pamamagitan ng pananalangin para sa inyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sabi niya, nais kong kayong aking mga anak ay patuloy na nakikipagbaka sa mga espiritong patuloy na gumagawa upang siya ay maibagsak. Maraming taong patuloy na nagtutulong-tulong upang ang inyong Pangulo ay maigupo. Ngunit sa kabila ng kanilang ginagawa, sila ay hindi magtatagumpayan po. Sapagkat ako, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang patuloy na sa Kanya ay nag-iingat. Hindi ko ipahihintulot na siya ay magapi ng mga taong yan. Sa halip, sila ang aking igugupo sa pamamagitan ng aking makapangyarihang kamay." Iyan ang patuloy niyo ipanalangin. Tapos po, doon sa ano, sa aking kasama sa panalangin, sa kanyang listening, ay nagsasabi na ano, yung pong Yung pong ating Pangulo, hindi talaga siya maaalis, maigugupo nitong mga taong ito, nagtutulong-tulong. Ano po, para siya igupo. Sabi niya, ang kadiliman ay makakaranas ng liwanag. Iyon. So sa ating pamahalaan, bagamat may kadiliman naghahari, kasi nga may <laughs> maraming mga masasamang taong nahandyan nakapalibot-libot, nagnanais na patalsikin natin presidente. Pero malalantad yan kasi nga magkakaroon ng liwanag. Ano po? Kaya purihin ng Panginoon kay buti niya dahil ang ating Pangulo ay hindi basta-basta maibabagsak at siya ay magpapatuloy na maging presidente natin hanggang sa matapos siya sa kanyang pamumuno sa 2028. Samantalang yung mga nagnanais na siya ay patalsikin. Ayan, ako ano-ano kasinungalingan ang sinasabi. Ano, lalo na ng ating ex-president, ang kanyang mga kasamang anak. Very bad, di po ba? Ngayon, ito po yung sinasabi ng Lord. Makita natin na ating president sa kabila ng mga pagpasala sa kanya, paninira, ano po. Alam nyo, ang ating presidente, nag-aano siya, nag-a-adhere siya sa sinasabi ng Diyos sa kanyang banal na kasulatan. Katulad nito na sa Romans 12:19, no, doon sabi niya, sabi ng Panginoon, "Do not take revenge, dear friends," sabi niya, "but leave room for God's wrath." Mararanasan po nila ang poot ng ating Panginoon. Kasi nga po, sabi niya dito, "For it is written, I will pay them back, declares the Lord." Yan po ay nasa Romans 12:19. So, tingnan po natin, basta ang mahalaga, patuloy natin ipanalangin ang ating presidente. Hindi siya maigupo ng mga taong to, nagtutulong-tulong sa kanilang ginagawa para ang presidente maibagsak at sila ang maupo. No po? Hindi po yan mangyayari. Hindi sila makakaupo, mga kapatid. Kasi kapag daw nakaupo itong mga ito, mga Duterte, nako mga kapatid, <laughs> hindi maganda yan para sa ating bansa. So, patuloy natin ipanalangin natin President para patuloy siyang gumawa ng kanyang katungkulan bilang presidente upang ang ating bansa ay maihatid sa kaunlaran at kapayapaan. No po.
Ayan, yung righteous po, righteous leadership ng ating presidente. Patuloy natin ipanalangin. Amen po ba? Sige po, panalangin natin ang ating president. Yes, dear Father, thank you po sa inyo pong patuloy na pag-iingat sa aming presidente. Thank you, Lord, sa patuloy na pagbibigay niyo po ng wisdom sa kanya para sa pamamahala. Maraming salamat po, Lord, sa pag-iingat. At Lord, salamat sa inyong pangako o sa inyong promise na hindi po siya magagapi nitong mga taong ito na nagnanais na siya po ay patalsikin, na gumagawa pa rin sila ng mga paraan, ng mga kasinungalingan para ang aming presidente ay maigupo. Pero Panginoon, salamat po. Meron po kayong promise na sa halip na ang presidente ang maigupo, ay sila, ito mga gumagawa ng mga plano para maipatalsik ang president, sila ang maigugupo, sila ang magagapi. At sabi niyo pa dati na sila po ay lalagapak ng talunan. Kaya maraming salamat po. Salamat po dahil nakikita po ng presidente namin, hindi siya gumaganti. However, kayo po ang tagapaghiganti sa mga taong ito. Kaya Lord, katulad po ng sinabi niyo na ang liwanag ay sisilang sa kadiliman. Malalantad ang kasamaan nito mga taong ito. At sila, Panginoon, ay kayo po yung bahala sa kanila magparusa, di po ba? Kaya salamat po, Panginoon. Mahal na mahal niyo ang aming bansa. Maraming maraming salamat. Patuloy niyo po kaming gabayan, pagpalain. Salamat po dahil maayos po yung aming ekonomiya. Salamat po doon sa mga ginagawa ng aming presidente para magpatuloy na umunlad ang aming bansa. Maraming salamat po. Salamat po at sa inyo lahat ng papuri, aming Panginoon, sa pangalan ni Jesus. So mga kababayan, ito ang inyong lola, si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!